Hi guys! Ayan, magawa ako ng champorado kasi malakas yung ulan. Gusto ko ng mainit-init na may sabaw. Ayan, gawa tayo ng champorado guys. Gusto ko yung lata, yung rice ba. Ayan. Mamaya ko na yun ilunod yung tabliya. Yung tabliya guys. Masarap tong aking champorado guys kasi pure tabliya. Galing Ormoc. Ayan. Sarap to guys. <clears throat> Ayan po yung ating tabliya guys. Pure tabliya from Ormoc. Konti na lang to guys. Parang isa na tong lunod na to. Ayan po guys. Ayan, ito po yung tabliya ko. Ang dali lang na na melt. Kasi galing to ng sa freezer. Nilagay ko sa ref ba. Ayan na. Na-melt. Ayan. Mikos-mikos para matunaw yun tabliya natin guys. Sino pong may gusto nito guys, kuha lang po kayo dito. Dito sa bahay. Kunin nyo lang guys, marami to. Ang dami to. Ayan, buo-buo pa oh. Marami pang buo-buo.
Ayan oh. Tapos may tuyo ako. Ewan ko kung kumain ba ako ng tuyo ngayon or ito lang. Tapos may ano ako dito, condense. Condensed milk yung ilagay ko. Yan, marami pang buo-buo oh. Ayan na guys. Parang dumikit ah. Oh. Sarap. Sinong gustong kumain dyan? Kuha lang po. Kuha lang po kayo sa dito. Gusto ko yung lata. Lata yung ano, rice ba. Kulang pa to eh. Yan, may ano pa. Hindi pa na melt yung ano. Hindi pa na melt yung tabliya. Saan na ba yun? Hindi ko na nakita. Ayan, ayan, ayan. I-melt natin dyan. Malapit niyang maluto. Halo-halo para ma-melt yung ating ano, tabliya. Malapit na ito maluto guys.
Ayan na po guys. Ready to eat na. Tapos, lalagyan natin ng condense guys. Lalagyan natin ng condensed milk. Ay, ang dami. Wala, ang dami. Ayan guys, sarap. Mikos-mikos na naman. Condense yung nilagay ko. O, diba? Craving satisfied, guys. Champorado. Champorado na mainit-init pa. Champorado na may condensed milk. Ayan. Champorado. Init pa, mamaya ko na to kainin. Bye guys! Thank you for watching.